Uh, magandang araw mga kagulay. Welcome back sa akin channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update tayo dito sa tanim kong talong mga gulay. Pero makikita nyo dito ay mga abono. Kasi ito ay thirteen days na yung ano natin. Ay, twelve days pa lang pala kasi twenty-eight lang ang ano, ang February. Mga ganun mga gulay, thirteen days nga, thirteen. Tapos yung isa ay eleven days kasi hindi nga sila nagsabay nung nakaraan. Lamang ng dalawang araw yung, yung kalahati mga kagulay. Pero ngayon, pagsasabayin ko na sila ng abono. Bali ngayon mga kagulay, ang gamit nating abono ay uh, Unit sixteen mga kagulay. Tatlong kilo sa isang drum. At saka Nitrabor, tatlong kilo sa isang drum mga kagulay. Tapos ang ididilig ay dalawang lata ng sardinas. Ito siya mga kagulay. Kumbaga, nag-ano na ako ng dalawang lata, tapos nilagay ko dito, ginunting ko yung ano ng one point five mga kagulay para isang isang sandukan lang mga kagulay. Ayan siya. Ang mapapansin nyo, uh, parang Nitrabor lang lahat yan mga kagulay, pero meron niyang ano, kalahating ano yun. Ayan, may mapapansin kayo dyan ganyan mga kagulay. Yan yung Unique sixteen mga kagulay. Saglit nga. Unique sixteen. Bali, tagta tatlong kilo yan mga gulay, dalawang lata. Mga dalawang beses siguro na ganyan mga kagulay. Hindi naman din ako magdadagdag na ng ano, ng ratio sa abono. Hindi na ako magdadagdag. Magdadagdag na lang ako sa susunod. Mga dalawang beses na dalawang lata. Tapos tatlong lata. Par, ganun pa rin yung ratio ng abono, tatlong, tatlong kilo. Pero magpapalit lang ako halimbawa na may bunga na, may bulaklak na, tatanggalin ko na si Unique sixteen, papalit ko na si Winner. Kaya kung makikita nyo mga gulay, ganun pa rin yung ano ko, yung timpla ko. Pero magdadagdag na ako ng ganito, itong Omega natin mga kagulay. Ayan. Dalawang kilo. Tagtatatlong kilo ng Yara Nitrabor at saka Winner kapag may bunga na siya o bulaklak. Tapos magdadagdag na ako ng Omega. Ayan siya mga kagulay. Yan yung ano ko. Ah, huwag kayong mag-alala mga kagulay, papakita ko rin naman sa inyo yan kung kailan ako magdadagdag. Ito, mga dalawang beses ko siguro to nagagawin tong Unique sixteen at saka Nitrabor. So, punta tayo dito. Medyo madilim-dilim pa yan, oh. Ayan. Madilim-dilim pa siya mga kagulay. Kasi halos sampung ano na to, sampung drum. Sampung drum nang iano dito kasi nung nakaraan, limang drum. Eh, isang lata pa lang ng sardinas yun. Ngayon, eh, dalawang lata na ng sardinas. Kaya sampung drum na ang magagamit yan mga gulay. Pasensya na mga gulay kung madilim pa dito sa labas. Kumbaga gumagawa na ako ng video kasi baka mamaya hindi ko na magawan. Eh, maraming nagchat-chat sa akin, ano na daw ang update. Ayan na natin yung ating talong.
Ayan. Kuha nga tayo ng flashlight para makita nyo mga kagulay. Baka walang manood kapag di makikita. Parang nga flashlight. Para makita nyo mga kagulay. Yan ang ating talong. Yan siya. Kailan kasi maaga mga kagulay kasi sampu para matapos lang ng hanggang alas diyes mga kagulay. Kasi kapag maaraw hindi ko talaga tinutuloy, kapag hanggang nine thirty o ten lang ako nag-aabono mga kagulay. Ayan na siya. Yan ang ating talong. Ito yung eleven days mga kagulay. Kasi dito yung nahuli. Nandun yung na thirteen days. Nahuli kasi ito ng dalawang araw mga kagulay. Gawa nga nang hindi pala pa-plat ng mga nakaraan. Yun, nandun yung ano mga kagulay. Ito yung eleven days. Pero sa totoo, mas malaki dito mga kagulay kasi hindi gaano tong uh, natutuyuan ng ano, ng yung lupa niya. Kasi may harang yan, mga kita nyo mga kagulay, mga harang na puno, kaya hindi gaano natutuyuan. Kumbaga tanghali na lang talaga dito na ano, na naarawan ng mga kagulay. Naarawan naman lahat pero tanghali. Doon di kagaya tulad doon, alas sais pa lang o kaya six thirty ay araw na talaga doon hanggang maghapon mga kagulay. Yan siya. Yan. So ganoon din ulit mga kagulay. Uh, pagkatapos ng abono, uh, nag-i-spray ako ng pang-uod. Kahit na sabihin natin walang uod, yung paamoy lang kumbaga mga kagulay, importante kasi yun mga kagulay. Kasi siyempre kapag nag-abono, mabango kasi yan sa ano, sa mga insekto kapag bagong abono. Alam yan ng mga magtatalong mga kagulay. Ito lang naman, ginagawa ko lang naman to ng video mga kagulay para sa mga ano, mga baguhan. Kaya lagi kong sinasabi, hindi ko uh, inaano na gayahin ninyo kahit dun sa mga datihan na hindi ko inaano na gayahin ninyo, magiging basehan lang mga kagulay. Yan siya. Kung mapapansin nyo rin, may mga kawayan na sa kabila, wala pa. Ayan o. Wala pang mga kawayan yan. Ayan. Ayan mga kagulay. So pupunta tayo dito sa maliwanag na dito eh. Ayan. Hinihintay lang din namin nung kawayan. Patayin na nga natin yung flashlight. Maliwanag naman eh. Ayan. Ayan yung mga drum natin mga kagulay. Ayan.
Ayan, nakailera na dyan. Sampung drum yan mga kagulay. Kaya malalaman, kaya naman nalalaman ko la, kagad na limang drum nakaraan. Kasi madali lang naman mga kagulay magkwenta kapag drenching kayo. Ah, halimbawa isang lata, eh ang ilang M L sa isang drum, two hundred liters, ibig sabihin twenty, two hundred thousand milliliters ang isang ano, ang isang ang isang drum. Tapos i-divide nyo lang mga kagulay sa one fifty. Halimbawa isang lata lang, one fifty. Makukwenta nyo na kagad kung ilang puno yung ano, yung ma madidiligan mga kagulay. Ganun ang pagkwenta nun mga kagulay. Baka sa iba, nag, kasi nagtatanong pa iba, ilang kaya ma-drum, ganun. Ganun lang mga kagulay ang ano ninyo. two hundred, two hundred thousand na ano, na M L, di-divide nyo lang sa one fifty kasi one fifty yung isang lata mga kagulay. Katulad nito, uh, dalawang lata na. Ibig sabihin, i-divide yung two hundred thousand milliliters, i-divide nyo lang sa three hundred milliliters mga kagulay. Kaya ma-aano nyo na kagad kung ilang uh, puno. Tapos halimbawa na tinamad na kayong mag ano, mag maghulip, nalalaman nyo kagad kasi mga kagulay, kasi sa drum pa lang malalaman nyo na kagad kung ilang M, kung ilang puno yung ano. Halimbawa hindi kayo nakapaghulip. Eh halimbawa katulad sa akin dito, ah, ang ano namin dati dito eh seven thousand sana, kaso hindi naman nagkaigi kasi meron yung mga kinuha na uh, pinabigay na nga namin dun sa ano, gawa nga ng gawa nga ng <clears throat> hindi na taniman lahat doon. Mga nasa six, six plus lang to mga kagulay, wala to sa seven thousand. Wala rin to mga nasa six four, six three, mga ganyan lang to mga kagulay. Bahala na kayo magkwenta mga kagulay, may ano nyo naman yan. Kasi yung isang lata naman mga kagulay, kung minsan hindi natin napupuno yung lata ng sardinas, kaya hindi natin mape-perfect na one hundred fifty milliliters yung maididilig natin. Ganun din sa dalawang lata. Siyempre, bote kung talagang ano, sa pag mabilisan kung minsan, minsan di napupuno. Kaya hindi mo rin mas, hindi rin natin masasabi mga kagulay na maaabuluhan talaga siya ng katulad nito, three hundred milliliters. Hindi rin natin masasabi mga two eighty milliliters, two ninety milliliters, mga ganun. Kaya minsan ay magsosobra yung kwenta natin. Pero hindi na magkakalayo mga kagulay. Ayan siya. Ayan, tinutunaw na siya mga kagulay. Ayan. Dito, yung sinasabi ko nga sa inyo, kaya may mga ganyan-ganyan. Gawa nga nil-, nilipad to ng hangin mga kagulay nakaraan. Yan, hanggang doon, nilipad yan ng hangin. Kaya dali-dali kaming ano, ah, nilagyan na lang ng ganyan. Pero tatanggalin rin namin yung mga lupa na yan kapag meron ng balag mga kagulay. Kasi ang sagwan tignan. Eh, tutubuan pa yan ng ano, ng, ng damo kapag ganyan.
So ayun mga kagulay, na-update ko lang kayo dito. thirteen days na nga to mga gulay, twelve days mga ganun, di ko na maano. Abunuhan na namin kasi bukas pa sana yung schedule nito, kaso uh, wala kaming gagawin ngayon. Wala pa yung pambalag dito, kumukuha pa lang. Hindi pa di-deliver, kaya baka bukas dumating, eh bukas naman yung abono nito, kaya nakapag-desisyon ako na uh, ngayon na lang mag-abono mga kagulay. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. I-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pag uh, gugulay ko. Uh, maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.